Hanggang ngayon pa ba ay hindi siya bumabalik sa'yo? Hanggang ngayon pa ba na kahit anong gawin mo ay hindi pa rin natin siya nakukonvince na makipagbalikan or even i-appreciate man lang yung mga nagawa po natin? Napapansin nyo na habang tumatagal yung sitwasyon, kayo po ay nasa ganito ay lalong papalayo ng papalayo, lalong lumalabo yung chances. May tanong ako mga utol, baka naman po kasi na-associate nyo yung isa sa pinakaparang culprit o pinakadapat nating iwasan. Ito nga po yung tinatawag na anger, galit. Kung hindi man natin ito nagagawa mga utol, baka naman po kahit papaano ay nabibigyan po natin siya ng hint ng pagiging negatibo or bitterness natin. Alam niyo po kasi during breakup, ito po ay talagang bawal or ito po ay dapat nating iwasan. Although mahirap gawin mga utol dahil kayo po, I'm sure ay very much affected sa nangyaring breakup, dapat po hindi po natin ini-associate sa galit or even bitterness, negativity, yung pakikipagbalikan po natin sa kanya. You know why? Psychologically kasi, na kung halimbawang nahahalata, nararamdaman po niya na may galit or kayo po ay galit mga utol, ito po ay nagsisignal sa ex natin na hindi nyo po siya naiintindihan. Although that's why hindi po kayo magkaunawaan at hindi po niya maramdaman yung positive connection dahil nga po hindi na-validate yung feelings niya. Kamakailan, ito po ay binablog ko parati sa aking YouTube channel or even sa Facebook mga utol, na alisin po natin yung galit. Kung kayo po ay very much familiar sa coaching natin mga utol, isa po ito sa mga ini-eliminate at tinuturo natin tanggalin. Dahil kailanman, kung kayo po ay may willingness or objective na makipagbalikan sa ex mo, kailangan hindi po associated yung galit.